ang lipun mo ang lipun mo kinsen mong tutulh at hindi na lang kahit ang mga pamuha pa pili na pastilan kasimple ah nag tips temposa sa inyong mamahimong leader una tulok at tips pilihan bilian ninyo ang katong mamahimong leader nga maayong mugunin o kanang typewriter computer okay, e, oh ito na kay kinahanglan na nga ingon ka nga balik kong maalang sir kay wala ka rin sekretary hmm. ito ba lumang sa'yo tayo ito ba lumang sa'yo buwan ganito computer so dili ka mahasol tawag nga uh, akatong pungkul pungkul may pili ah

kay kawatan man ay muli leader